Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Lucy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Lucy.
Kini akong bana makalagot ni usahay kay kana bang magsigig reklamo nya mo day ampay, sigig mo, sige sagtimo. Ug kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang hinungdan. You told me that you love me if I'd ever change. Welcome into your arms again. Come on and out of the rain. Hey, hey, hey!
Lose!
There's a place in your heart.
Lose!
Nay!
Oy, asa man ka?
Ay, naara diri, nay, kay wa man ko diha.
Tarong oy, hinampat.
Ay, he, patay gisapot tas madir. Kadiyot, nay! Nana ko, nay! I'm coming, nay! High blood na pa ni. Yes, mother dear! What's the matter in the blues?
Ato atong bana nimo oy, kay ma-high blood ko ato.
Ha? Hala, ngano naman sad?
Da, isa ko no'y galoto atong sudan.
Nga naman?
Ambot lang ato niya. Wa tingali lami eh.
Ah, tuo man ka na niya, oy. Hmm? Kaon man pulos bukog.
Ah, grabe sad. Tinuod na.
Tinuod, oy. Ngano di man ka motuon, ay? Unsa may hinungdan nga gida ako nagkausas doktor? Ha? Kay bawo ka.
Ngano man?
Ay, nabukog.
Ngano man? Oh, ito'y. Ngano nabukog man?
Ikaon magkapila bukog.
Wa di unod.
Nahurot mangunod.
Ay, kaya bago na ng bana nimo.
Mao na diha. Hmm. Hmm. Tagad naman ni mo nang gusto kag maing sudan. Sige nagreklamo gihapon. Unya tagaan sa nimo batik sudan, reklamo ra sa gihapon.
Unya gaunsa na malang na nimo.
Aw, di na ko tagaan og sudan kay mao ra man gihapon. Tagaan mo sudan nga lami, magyaw-yaw. Tagaan batik nga sudan, magyaw-yaw gihapon. May pagdi tagaan.
Unya, dili magyaw-yaw.
Madagdi, yaw-yaw magag na isudan, unsa nakahagwa nay?
Unya, okay ra ka nga magyaw-yaw ni magyaw-yaw siya.
Ah, mao ra man gihapon. Sige ra man na siya yaw-yaw. Ay, ang gaan ko kay siya Leopoldo ang tiguang yaw-yawan.
Huh? Anong tiguan man?
Lisod man sag ingon nimo nga batang yaw-yawan. Di naman intaw na madag ingon nimong bata kay kuyos naman nag itlog.
Ay, pastilan. Nalakaw eh. Ato atong bana nimo. Kay, ay, basig, wa pa to mahumagyaw-yaw.
Ay kabala ka nay, ako ray bahala na. Yaw-yaw pa gani na ron, aw, ha, paskan ko ng baba nagluwag.
Sud ang luwag.
Ah, sol ba gani pala?
Bu. Huh?
Ato sa ko ay, piti man gito na ko ron. Naunsa na sa day ka oy? Nagyaw-yaw naman sa kuno kapuldo, naunsa ka?
Huy!
Sa may
Nagyaw-yaw na sa kuno kabahin sa sudan. Ngano man di ay?
Kinsa may magyaw-yaw, ha? Di ba mo, di ko ganahan og sudan nga dunay ahos.
Unsa?
Di ko ganahan sudan nga dunay ahos.
Eh, di ka ganahan ng sudan nga dunay ahos. Unsa day gusto nimo? Kanang ahos sa dunay sudan.
Hmm, maudo ka. Imo lang itong kapangan doon.
Ilom da puldo ha ka oy, kabuangan sa imong mata. Ikaw Leopoldo ba? Ha? Mahimok, di ka mahimong kabuangan. Uy, di gina mahitabo kay ikaw buang na kang daan.
Ikaw mo. Ano itong naingon man gaon na,
Kaya pa ka mabuang ha? Nga magyaw-yaw maganda bisag wa kay kontra. Hoy, ambot nimo Poldo. Mas may pangbuang nimo kay musabot pa usahay ug pasabton. Ikaw? Ha! Ambot yang.
Huwag di buo ito dawan na eh. Oh, patakalog butang nila mga basura na eh.
Natanawa.
Mahuro kayo.
Ang amaw, nagyaw-yaw na sad. Unsa na sa kay nakaon aning kanahan?
Oh, takal. Huwag na ito palit ko na.
Kapuya ni dawhana, oy.
Ano anong ibutang nila? Ha? Buno!
Ay, paita gyud.
Nato na na.
Mads!
Oy, Pads, ikaw na. Abi na kong punuan sa lubi nga gibukbok.
Ah,
Ano kung naa ka diha? Oy, nakunsa man ka diha?
ay, ko, dungog ang kuno yaw-yaw sa Prepoldo. <clears throat> Ang uh, kinsay kontra niya.
Aw, kinsa pa ang iyang kaugalingon?
Ha?
Recorded by Splander Gaming.
Kahulog sa ila.
Bida, kadungog mangug kong nagyaw-yaw taon niya, kanarbang iyang taas kay murag city palabras.
Ay da, wa pa ka maanad na niya, Pads. Pag anad-anad na anak niya, Pads, oy.
Nay, ha? Mabitaw pero usahay ba kining maigking man lang ta. Kay ang iyahagong yaw-yaw mura mag kanang upgrade na kayo.
Unsay, unsay upgrade kaayo, Pads?
Kay maigking mata di upgrade na.
Ha? Pa, oy.
Oh, to na. Unsa ba ron? Ah, mao na ron.
Unsa, unsa ron, oy.
Mao ron ako giingon mo upgrade.
Ala, oy, kainaha kita ning tawhana, oy. <sighs> Ngita gyud mabendalo ning tawhana ay karon ka. Ah, ah.
Ay, ay, mura din do tina. Ah, yun, akong akong ako ang cellphone be. Mura dunay action. Hello mga kakigol. Dunay action mo ba tabo mga kakigol. Videohan ko ni mga kakigol.
Mga buset! Mga wayayo! Mga... Ah!
Daig king sad lagi, kabaos ko.
Oh, unsa man day kaday?
So naunsa, ikaw may naunsa diha. Nisaka na sa nang rabis nimo. Yan, yan man. Nga nagyaw-yaw naman sa kadiha, naunsa naman sa ka.
Ang og di ko mangyaw-yaw naman nga. Silingan na to dira nga mga hugawan, mga bastos, way batasan. Patakka lang labay dira basura.
Soy patakag labay sila basura, uy.
Ana, ana, kana, kana, kana. Ha? Nganong gibutang mo na nila diya sa atong may gate? Unsa may pagtuon na lang ato ang gate? Labayan nas basura? Ha? Kita mag-antos og hingos ang nila mga basura nga gibutang niya, baw kayo.
Unya, uy, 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 nakasiguro ka nga sila may nagbutang anak diha.
Kinsa may nagbutang na, kita may lain ko nung mabutang niya. Siyempre, mga silingan mo na to.
Unya, og dili silingan.
Hmm, kinsa man ay?
Basta, na, mailhan ako kasi nagbutan. Maigom dito ko kinumo, kinumo ba?
Ah, di ay, ah!
Ha?
Angal ka? Ha?
Ano mga uso problema ni mo eh?
Wa ko'y problema, ikaw ang naay problema.
Mga problema na ko kuno.
Mangutana ka? Kanang pataka nimo gyaw-yaw nga murag unlimited. Nagtuo kag maayo na, ha? O kung sa itong giingon nimo nga makatilaw sa imong kamot ang nagbutang ang basura diha, ha? Ha?
Okay, ako mo dapat tilawon daw. Sa kinsap na siya.
Adi ay sa ato pa, bisag ako imo kong patilawon. Bisuwaye, suwaye, suwaye!
Aba day. Ano pilon man tiga nga asawa ito mga?
Ako may nagbutang ana diha, oy! What?
Ha?
Ha? Ako'y nagbutang ana, ha? Kay kolektahon na ros basura. Ha? Kay baw ka? Ha? Ha? Ug nahibaw kag kinsa ng basura, ha? Ato na oy hanggaw.
Oh, oto day na day.
Paraw, eh, labay yung tika aning kaldero ron. Inalabaya!
Labaya.
Ah!
Oh!
Ay, ay!
Lo!
Ouch! Oh!
Lo!
Oh!
Ay, ay, labay ka, iko.
Nakaigo ko! Lo!
Detang sa kaldero ay.
Umso!
Ay! Go na sad!
Oh!
Go na sad!
Pads! Ikaw, ikaw na, Pads!
Oh, Mads!
Ay, lapan na ka niya. Pinakong niuli na kasi inyo.
Ah, mga kakigol, igo ko mga kakigol. Aray na ko, Mads! Guys, kitas ko kagtang.
Mayra, oy. Nga ba sa nagkukuhupo ka diha? Mayra sa di mo.
Unsay buot ipasabot ni Lucy? Ha?
Ano ka, oy? Naunsa di ka, oy.
Ngano mingon baka nga napa di ka diha? Pre, sa ato pa, nagkita di mo? Nag-istoryahan na di mo?
Unsay nga?
Ha? <laughs> Karon pa ko na.
Siya karon pakuda, oy. Ngano di ka?
Uduwa day kag ismo ko'y istibas, ha?
Halhal ka man.
Ay, nalala!
Pagtarong diha, ha? Pataka sa tuyok imong utok, ha? Bantay ka nako.
Ah, pantay na ha? Karon, sakpan tayo mo.
Siya nasakpan, oy, nayabag na ka!
Ingna lang, ha? Ingna lang, ha? Makasakop gani ko ninyo. Maggubot ang tibo kalibutan.
Huh? Ay, ay, gubot gyud, dagway ba nimo hilom ay? Nayabag na gyud akong bana, pataka na lang gyud duda. Unya,
Naunsa na sad mo?
gihagit ko ang tawhanan nay, nabuang na sad.
Ngano lagi?
Gidudahan ko nga uyab mi si parimutok.
Oh, ngano god may ebidensya siya?
Ay, ambot lang niya nay, oy.
Ah, buang man na siya. May nakuha ba siyang ebidensya?
Ay wa, nay, uy. Kadto ra gyud nasulti nako nga niingon ko nga, naa pa ka diha pa, sabi na kong niuli na ka. Nagtuo tingali siya nga gikan mi nagkita, mao nga nakaingon ko nga naa pa ka diha pad, sabi na kong niuli na ka. Nagduda siya nga gikan mi nagkita, nag-isbiring huy ni.
Ay, hanggaw. Kamabaw utok tawhana. Very good. Buang rin tawhana ba?
Ah, ah, ano ni barog mga asa man ka?
Ay, laon to ni sa akong mga kamot.
Ay, Ginoo, nagpareha sa man mong duha ka mo na lang kay pagtipon ay.
Sa!
Recorded by Splander Gaming.
Abi na ko guwa na to, nilabay ra to, pero noon sa ba nga nakadungog man kong nipasingit na sad siya, unya to.
Uya, ni pobre ito. Ta. Lisan na ta upaw.
Hanggaw ay pasingit na sad, ngita ginigbikil ning tawhana. Di gani ko kaagwanta ron, upawan ko maning hanggaw.
Hmm. Unsa ka magpaupaw na lang sa ka, no? Paupaw.
Naunsa ka oy?
Eh, unsa kay nakanindot sa upaw, no?
Ano day ka? Huy! Kasi pa dungog-dungog nimo oy.
Muupaw siya, muupaw sad ko, mag-upaw-upaw ming duha.
Oh.
Inig tungang gabi, eh, mag-inupaway permi.
Ano ko di kalit man lang ka diha kasi kipasingitan nimo ato. Ikaw gamay na lang ka ha, gamay na lang jud pulduha ka. Balik yun ang naong nimo ron.
Hoy, mutok.
Oy, uh, inang pres. Uh, uh,
Unsa man ning chismis akong nasagap nga uyab ko nung sa kong anak si Lucy.
ah, bidak style ingon na lang, oy. Nag-vlog ni ako.
Tubag ka. Tubag ako sa pangutana nako. Ayaw pagliko-liko niya.
Wa taon na, oy. Kigul-kigul ni ako nga taon. Ako, ay ginutaw na ni mo anak na unsa di naman ginot og upaw nga dakog agtang, oy, unsa.
Sa?
Sa pagtuo na yun na, ay pagtuo ng mga istorya, unsa pagtuo di mo sa mga anak na ginutan.
Oh, ah, klaro ra ba nako? Kay ikaw ra ba'y nagkaingon nga nag-away maayo nga akong anak ug ang iyang bana. Mao nga likay lang una ha, ayaw pagduol ha. Ha? Tinuod man gyud ka.
Ah, porbida tinuod lagi taon na, oy. Kalindot unta sa og tinuod pa na imong gisulti.
Sige, basta palayo lang gyud ayaw pagduol kay basig mabungi ka.
Ah, kuyawa ah. Mads.
Oy, kuyawan ako nimo pads oy.
Ah.
Uh, ngano ni aka?
Kaya gusto, gusto ko misulti Maripoldo ba? Wa ko kay bawo nga ako ba yung gidudaha taon nga unsa to uyab ta bida sa.
Ay, naparaw na mga utok na akong bana pads.
Boy, naparaw na din ha problema.
Naparaw na na.
Gusto lang ako lipyo ng hugaw niya pagtuo, Mads. Mao nga niya ako kay ah, niya sa ako igagaw na ko pulis ba. Si Agaw patin, gaw patin.
Kinsa man na duhan na imong gingon ako? Nga nag-istorya ha? Istorya kon.
Ah, ako kining iya, iya banda agaw. Ay, istorya ko na to.
Mao ba? Asa may mong bana day?
Animal! Nagkita na sa day mo, ha? Ah!
Ah, kay...
Ay, ay, pre, imo kisukma ko igagaw pulis, pre.
Hoy!
Iyay.
Oh, dili, dili ikaw.
Iyay ka.
Upaw man gud niya ikaw sa kaupaw.
Ay, ay, ako ni igagaw ka pulis taon ni mo gisukma taon.
Nagkaw ka.
Patay ka, Abdo!
Oh, oh, oh,
Patay ka, Buldo!
Patay, patay ka!
oh, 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 oh.
Pulis ra ba na?
Mo na akong problema ron, kay naghatag gini siya problema nako uy. Karon, gipresyo siya sa pulis kay iya magisukmag, kay nagtuo siya nga mao to si Paribinok, kay upaw man sagud ang pulis. Mo na akong problema, unsaon ko ni? Unsa man kamo ang pasultihon ani oy, Lucy?
Okay, ang sender na to karong adlaw.
Murag si Inday Lucy, Ate Pres.
Lucy.
Mm, si Inday Lucy. Ang problema ang Lucy, Ate Pres. Oh, akong Lucy, ang ato ang, ang problema ning Lucy, Ate Pres, kini iyang aba na ba, ba mo andar lagway hinungdan ba kanang awayon iyang kagalingon niya, ah, nagbuot-buot lag istorya nga uyab siya siyang kumpare karon iyang kumpare nakig istorya ta sa iyahang ami, ah, kumpare pod kay para malimpyo iyangan ba gadag pulis karon gisukbag magditso sa iyang kumpare ang pulis, Ate Pres, gisukbag ba ni Puldo.
Oh. Mm.
Mo tong dagot kay pulis ang pangutan na og di ba ka tao ni sila madaot ka pulis ra ba tao to?
Oo niya, pulis gusto niya gisumbag. Makiha siya.
Sukmag lagi. Ako sa nimo do Puldo, kanang sayura sa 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 iris ag maayo kun tinuod ba ng mga istorya sa imuha ra pagdudaw niya mo day kag day kag andar wa man hinungdadong mao ni makadaot o makabungkag sa inyong pagpuyo nga diretso kag andar niya niya dili maayo ang imo ang pag-andar-andar, di ba, Ate Pres?
Mao na. Grabe pud siya, oy. Tinuod, oy. Oh, way ebidensya. Imo ra nang imo ra nang duda.
Way ebidensya.
Bati man ang ina duda ra na oh.
Dudar gyud Ate Pres, dudar gyud. Kay ni anar gyud ang kumare, uy pre, napadi ka diha.
Oh, yeah, duda na siya.
Kay oh duda na siya ang pagtuo siya ang kumpare o siyang bana nga dai sila relasyon siya kumpare.
Mm.
Nga si uh, kumpare niya. Yung sao ta man ana.
Di, di na, di man na may silbi ina na lang duda-duda ra ka.
Oh, nya kana inaana ron nga nakakulatan na kag pulis saon mo ana no.
Nawa na.
Ah, maayo ka pa sa ilo Ate Pres no.
Pulis pa. Unya, ang pulis makapasaylo ka.
Mao lagi, mao na uh, nya kabaw ka pero ah uh, naa gyud na hinuon sa pulis, Ate Pres, kanang balaod nga maximum tolerance na na nila nga uh, magpaubos lang gyud, kinahanglan magpaubos lang gyud ka.
Be.
Pero kanang inana naigo na away siguro.
Ubos ko. Di na papabaw na.
Oo.
Oh, ay ato sa isgutan, Ate Pres no, ang kumusta ka? Nini gayon na wa pa man gyud ang bagyo nga si Tino ang naigo ka taon nato diri sa syudad sa
Sino?
Mao na.
Sugbo. Kumusta na ka taon? Ah, sa higayon nga mga inana kinahanglan nga kanunay kita magampo sa atong labaw kagaom mga ayo pangaman ni Mama Mary nga unta ay iampo kaniya nga to sa ato ang uh, langit nung amahan. Mao ra gyud na, Ate Pres, so antay lang may mo.
Ampo ra gyud, oo.
Ampo ra gyud kay di man nimo kapugngan bisag unsaon pa nimo, Ate Pres. Ug naa nagali bagyo nga musud sa ato ang par wa na lisod na ug asa padung. Pero kaning kani itabuhan ron, Ate Pres, duha ka bagyo no nga sunod. Ang usa diri sa uh, Visayas, ang usa adto sa Luzon.
Di anay.
Duha ni ka oh duha ka bagyo.
Kasi may ka-order ng bagyo yung taon.
Na bing Bongbong Marcos. <laughs>
Kay pag sa Bagyo Tino,
Hindi eh, tanga.
Tino.
o usa.
Ang usa pa nga nila, Ate Pres, kay napa man sa gawas.
Ha? Awa pa?
Napa sa gawas pero nasuod na ang usa si Tino, ang kining nasa kuan, ah, diri sa kilid.
Agaway din ang
Wa pa iwit na.
Ah, kaming pag nailang hingin
ah
Hmm.
Hindi lang tingnan lang.
Ah, di lang natin. <laughs> Kami pa ba? Hala, Ate Pres.
hala, unya.
Ah, bam, usa ba kasulti na to aning Tino? Bam nga grabe man kay kabubuan maulata pag pulis. Wa sa dinay hinuon tuyo, Ate Pres. Kay ningon siya, oh, apila ko ikaw to kay upaw magug ka. Unya ikaw ma, ikaw may nagkaw, unya ang pulis may upaw.
May gini kinagkao ko kay upaw.
Subagat ko.
Goliath, sa pagsugod sa sugilanon ba kanang kani bitong klase sa ba, sa lalaki kanang gitawag sa mog bababain on ba ba
Bam, bam, ari bam.
Hmm.
bayuti ba ba.
Mm-hmm.
Bayuti.
Oh.
Hmm.
Yaw-yawan ka ba?
Bayo
Yaw-yawan oh. Apan kung ari ka diri sa New Testament, Lucas sais treinta y siete. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkatawo ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasaad ang uban ug kamo dili pakasad-on, pasayloa sila ug kamo pasayloon usab. Kaning iyaha, puro ra palduda. Kay nga siya, oh, naabtan ta gyud mo. Nag-istorya. Nag-istorya ra man ka ha. Gawas kung nagngablit ba lang, bisag ikablit lang, bisag gunitan lang ang tudlo.
Nay mga reaksyon gibuhat. Isang abay lang na kay duda siya bruha kita.
Mm. Oh.
Ah, silusog yung kay Nis Poldo. Ah, uh, di ma'am, siluso ba? Mao na?
Oh, sinuso.
Oh, siluso.
Unsa iyang pautana gani diha lang, Goliath?
Ah, makatawag ba kuno ta sa Iking Building and Roof Installation? <laughs>
Aw, kung masangpit ka ni
Kun
Si Bako.
Ariel.
ini sa, sa inani nga sa Bagyo ra ba taw ang mga atop adto lang mo sa Iking Building and Roof Installation kay barato ra kayo.
Uy. Na, nagana.
Pero kita ati pres kay sige mo tagplaging kang Sir
Commercial.
Rita?
Ariel, libre ta.
Oh, oh libre.
Oh, makalibre ka ng Ariel na to.
Oh.
<laughs> Nalo, tamsa mo dako kay.
Oh. Ya, ging lang kung ari nga payag lang imo dro. Ay nas na payag ko nga di.
Nala.
Wa may mas tindi ka payag.
Okay, bam, unsa to ma'am?
Unsa ganito iyang pangutanaan nga?
Ah, uh, unsaon man ni nako
Uh,
Usaon niya ba na?
nga akong bana nga nakaabuhan kay kulatar magpulis.
Abubuan kayo.
Mao ni ako problema ron unsaon man taon nako palihog tabagi ko ni.
Murang sana si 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 Mitchell ka.
unsa toy unsa toy panultihon ana nga dako kayong kas dako kayong kaso kung ang imong gikulat kung imong gihilabtan imong gipasibadan man in uniform murag ingon ana man uh, man in authority ang mo yun ana ba?
Mao ba? Wa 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 ko wa ko ideya na bam na. Ah. Di ba?
Mm.
Una ingon di man ang magic people.
Kada bang yung kanang pareha sa amo disco.
Ah.
Ang katunan disco nagkiat gibuyag sa tanod, gibuyag sa konsehal, gisupag mo niyang konsehal.
Ah.
Wala.
Oh, ha?
Nya.
Pagkaugma gipatawag sa kapitan, pabayron siya treinta mil.
Iya, dako dako.
Wala ka dako na uy.
Kay government official man samot ang pulis.
Oh.
Oh, bitaw.
Oh.
O patungan pag ina.
Ang inyong buhaton na nga mga ilang gyud mo pasaylo.
Ngayo gyud pa.
Mangayo pasaylo og
Pareha to kato sakto mo dong sa to, daman.
Di man ang magic people. Hindi naman ang magic nung sukol man kay ng pulis.
Isa nga? Isa nga,
unsa
Daman and the magic peoples.
magic.
<laughs> Magic peoples ba? Mga peoples ka ng mga bato.
Pibbles ka na.
Kung bato ang wigos imong naong, mao na nimo dapat nimo kay imo magisumag pulis.
Hala, sige padayon ma'am.
Iwan kay
Ang mga lang yung pasaylo, pasiya, papangayuan siya pasaylo, o kanang mag-usab na siya siyang kinaya, bitaw nga dili siya magdali-dali.
Mm.
No? Dili siya magdali-dali. O niya, kada ba iyahang kinaya nga, sige siyang yaw-yaw, nga na si basura, o niya, ang iyang asawa may nagbutang, kay mangulikta ang truck karong taon-taon.
Oh, oh.
Doko sa lero, doko sa lero no.
Hmm. Kuan kasi baka na bang magulang yang baaba niya way buhat.
Bago na.
Oh, niya kayang pagkamadudahon, at least wake up call ni niya nga butang sa lugar. Butang sa lugar niya kanang naang ingnon tangpo nga kana bang unsa ba to na sa unsa to'y kuan ana ha sa Sa amo sa B E C nga mogamit og tulo ka S.
Tulog S?
Smile.
Ara ko mag social security system. <laughs> Tulong ka ka S.
Is, is, is.
Sa B E C namo sa prayer meeting mogamit og tulo ka S kanang smile, sacrifice. Sa tong usab sa murag ingon ana ba? Oh, smile, sacrifice.
Tulog S.
Basta ingon ana nga imbes ka mas imbes ka masuko.
Smile, sacrifice, og sex.
Oh, <laughs> ba?
So,
Ito mga tiguang ba dito magisgot ana oy.
Ay, joke na ba? Oy, kay wa ta kalimot pa talo. Unsa unsa may unsa may kuan na
Oh, wala.
Batanon kayo kung tapad oy. Salamat ka pala ating tulungan doon.
Kung ako ang puzzle, tihon.